Umaga na sa malawak na savanna. Sumisilip na ang haring araw sa kontinente ng Africa, nagbibigay ng gintong kulay sa kalangitan. Isang panibagong araw na naman. Malamig pa ang simoy ng hangin at rinig ang huni ng mga ibon. Sa gitna ng napakalawak na kapatagan, nagigising ang lahat ng buhay. May isang punong akasya na nakatayo, nag-iisa ngunit matikas, sumasalubong sa liwanag. Isang lugar na sadyang napakaganda, ngunit puno rin ng panganib. Tanging ang mga pinakamalakas at madaling makibagay ang nabubuhay dito. Isa na rito ang isang mandaragit na kahanga-hanga ang liksi at talino, isang tunay na simbolo ng kagubatan ng Africa. Sa isang kisap mata, sumulpot mula sa matataas na damo ang African Wilddog. Hindi sila pangkaraniwang aso. Sila ang mga painted wolves, biniyayaan ng kakaiba at natatanging disenyo ng balahibo. Bawat isa ay may sariling marka, parang fingerprint na kakaiba sa lahat. Ang kanilang malalapad at bilog na tainga ay nakakarinig kahit na pinakamahinang tunog at ang kanilang mga mata ay palaging nagmamasid sa paligid. Ang kanilang pangangatawan ay sadyang ginawa para sa bilis at tibay. Kaya naman kayang-kaya nila ang mahabang paghabol. Ang mga African Wilddog ay mahilig makipagsama at manghuli ng kanilang pagkain. Nakatira at nangangaso sila bilang isang grupo na minsan ay umaabot ng mahigit sa isang dosena. Nakakapag-usap sila sa isa't isa gamit ang iba't ibang tunog tulad ng tahol, sipol at ungol. Ang ganitong uri ng samahan ang sikreto nila sa matagumpay na pangaso. Kapag sila ay nangangaso, kumikilos sila ng sabay-sabay, parang isang alon na tumatawid sa damuhan. Ang kanilang estilo ay ang walang humpay na paghabol at hindi nila tinitigilan ang kanilang biktima hanggat hindi ito napapagod at sumusuko. Napakataas ng porsyento ng kanilang tagumpay sa pangangaso, mas mataas pa kaysa sa mga leon o leopardo. Seksyon apat. Isinilang para sa bilis at lakas. Bawat parte ng katawan ng African Wilddog ay sadyang nilikha para sa pangangaso. Ang kanilang mahabang binti ay nagpapabilis sa kanilang pagtakbo. Ang kanilang malalakas na puso at baga ay nagbibigay sa kanila ng pambihirang tibay. At ang kanilang mga panga ay may matatalas na ngipin, perpekto para sa pagpira-piraso ng karne. Dahil sa mga katangiang ito, sila ay kinikilalang mga magagaling na mandaragit, kayang-kaya nilang patumbahin ang mga hayop na mas malalaki kaysa sa kanila. Sila ay patunay ng lakas ng natural selection na hinubog sa loob ng mahabang panahon upang mabuhay sa mapanghamong kapaligiran ng African savanna.
Seksyon lima. Laban para sa kaligtasan. Sa kabila ng kanilang galing sa pangangaso, ang mga African Wild Dog ay nahaharap sa isang hindi tiyak na kinabukasan. Lumiit na ang kanilang bilang nitong mga nakaraang dekada dahil sa pagkasira ng kanilang tirahan, sakit at pakikipag-agawan sa mga tao. Habang patuloy na lumalawak ang nasasakupan ng tao sa kanilang teritoryo, nahihirapan na mabuhay ang mga kahanga-hangang nilalang na ito. Ang pagkawala ng kahit isang grupo ay may malaking epekto sa kanilang lahi. Ang kanilang matibay na samahan at pagkakaisa sa pangangaso ay nanganganib na lalong nagpapahirap sa kanila na makahanap ng makain at mapalaki ang kanilang mga anak. Seksyon anim. Pag-asa para sa kinabukasan. Ngunit may pag-asa pa rin. Ang mga conservationist ay walang tigil sa paggawa ng paraan upang mapangalagaan ang mga African Wild Dog at ang kanilang tirahan. Sa pamamagitan ng edukasyon, pag-iwas sa illegal na pangangaso at pakikipagtulungan sa mga komunidad, sinisikap nilang mabigyan ng magandang kinabukasan ang mga kamangha-manghang hayop na ito. Nasa ating mga kamay ang kapalaran ng African Wild Dog. Ang kanilang kaligtasan ay nakasalalay sa ating kahandang ibahagi ang mundong ito sa kanila upang pahalagahan ang kanilang kagandahan at pangprotektahan ang kanilang kinabukasan. Ang kanilang kwento ay isang paalala ng importansya ng balanse ng kalikasan at ang pangangalaga sa biodiversity ng ating mundo para sa mga susunod pang henerasyon.